Malayo dito ang mga tindahan. Buti pa doon sa ano yung... Doon kayo bumili? Ba? Malayo na?
Kaya layo na natin, gagi. <laughs> Alam ko wala mga tindahan dito. Baka kilalang lang meron. Layo pa na ang narating natin.
Meron ba dyan?
Ay, oo nga nga. May peanut butter po kamo na pang ano, yung kare-kare?
20, 30.
Ano? Opo, yung dili matamis.
Sukli ang pag-gratis, aw 5.
Tapos ano pa yun?
Yung kare-kare powder.
Tsaka kare-kare mix, ay powder. Yung kare-kare mix na lang po.
Adi oh.
Ano? Kare-kare. Kaldereta.
Adi ko lang daron sa imong latoy sa Webis.
Ano ba? May tomato sauce ito?
Ay, oh,
Hindi, yun na yun. Peanut butter lang yun.
Amo na ito? Papakal kita sibuyas na. Hindi pa. Opo, kami po. Tatla, na? 26 plus 14.
Pechay.
May pechay po ka mo? Ano? Ano na?
Pumili ka na dun.
Ito na lang sige. Agoy, sorry na. Ugan ano na. Oh, amo na yun?
Dagdagan mo. Mga tatlo. Puso ng saging.
Mura mo sa mga.
O yan na lang. Sa iba na lang tayo tumingin.
Diba ginasok ko ito sa
Okay na yan.
128.
So, ito na po yung pinamili namin para sa kare-kare na lulutuin namin ngayon. So, naisipan kasi namin magluto ng kare-kare. So, naghahanap kami ng mga ingredients. Dito yung dito oh. Sa tindahan. Baka meron. Bakit pwede, anuhin na lang natin para lang mag...
Yun yung pampalasa nun.
So guys, nahirapan kami maghanap ng ano yan? Kare-kare mix. Wala talaga. Ang dami na namin napuntahan tindahan. So, mag-iikot kami ulit dito. <laughs> So, ayan, nakabili na kami ng kare-kare mix. Tsaka patis. Pwede na. Yung ano na lang, talong tsaka puso ng saging. Baka meron na doon sa tapat sa amin. So, ang hirap pala magluto ng kare-kare <laughs> dito. Ang hirap hanapin ng kare-kare na flavor niya. Kare-kare mix. <laughs> Down. Ano mo, hanggang kita
Saan ka kumuha pera?
Tago ka.
Saan?
Lagi din siya mga nakita niya.
Magkano yung dala mo?
Saan siya nagkuha?
Na, nagkuha siguro na.
Di, ini na bata ini. May bayad din anak di. Oh, naunsa ka.
Diya ka na, manalinda siguro nga ni siya.
Ah, base natakdagan iya ano.
Singko.
Singko ang ina.
Eh, magkano ano ba dala mo pera?
Hindi, nagkuha na ng maraming coins. Eh, may mga coins dito. Siguro gibalik yan 10.
Ah.
Eh, mga 10 ang nandito eh. Marunong ka na talaga, ha?
May ilaw. Yung? Buksan daw yung ilaw yun.
Nasaan ba yung wallet? Ha?
Andito.
Saan nakapangit na naman sa bata yan?
That's what. Papa, Papa.
Pana na rin.
The people said later, will go. I'm gonna buy it.
Baya. Patayin na yung video ko na yun.
Kaya nasa pinagpulpala kung ano-ano mga asin. Para mahugasan.
Wala na si Bibi. Iyo, di ko makuha.
Ano mo, kaibigan, baka may makuha sa
Ganun pa rin yung tigas niya. Wala na tayong magagawa. Yung ganyan na talaga siguro yan.
Ha? Alberto.
Sabi?
Ha?
Sabi niya.
Wala.
Di man siya naalo pagpasok niya. Di man nagtangis-tangis.
Wala man. Wala. Ako nga na magdikit ako. Kita ko na ano. Balbakwa. Kita ka na nabuha na maganda.
Tama nga ng mga unit.
Malapit ng lumambot.
Maluto. Ay, maluto. Malumambot. So, hi guys. Naisipan namin magluto ng... Grabe sa naisipan, pero kahapon pa pinapalambot. Magluto ng kare-kare for lunch.
Ay, ko.
So, ayan, medyo matagal pala palambutin tong balat ng baka. Kasi may naglako dito kahapon. Napakamura lang kaya. Naisipan namin bumili. So, ayan, malapit na siyang lutuin. Malapit na igisa. Ang gagawin ko is, papakuluin ko na lang yung mga gulay-gulay. Para pag ginisa siya, luto na siya. So, ganoon naman talaga yata tayo ang pagluto ng ano, kare-kare. Pinapakulo na yung mga gulay.
Ay, ayun.
Ayan guys, nakapagluto na po kami ng kare-kare namin. Ayan. Time for lunch.
Sino ano? Biba, bigyan mo.
Bye!